Saan mo mas nanaising magwakas ang iyong kasaysayan? Katusuhan nga bang maituturing kung gamitin laban sa iyo ang kaibigan mo? O katalinuhang matatawag dahil mas pinili mo kung saan ka lalamang sa labang hinding-hindi mo maipanalo? Katapangan nga bang matatawag? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nakipag-agawan sa isang kaharian ng mga gangster at naging bantog sa kanyang pagiging tuso dahil sa pagbagsak ng hari sa kanyang mga kamay. Ngunit anong respeto ang makukuha mo sa isang hindi patas na labanan ng mga tunay na lalaki? Ang kwento ni Carlos Capistrano y Trajano o yung tinaguriang Totoy Golem, ang mortal na kaaway ni Asiong Salonga. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na pangyayari sa distrito ng Tondo sa Maynila. Minsan na itong nagkaroon ng reputasyong libingan ng mga siga dahil sa dami ng mga matatapang na sumisibol dito at dito na rin namamatay. Pinakabantog na lumabas sa kanilang lahat ay si Asiong Salonga na siyang tinawag na hari ng Tondo. At sa dami ng naghahangad na mapalitan siya sa pwesto, lahat sila nagnanais gumawa ng kanya-kanyang pangalan at isa na nga sa pinakanangibabaw sa mga ito ay si Carlos Capistrano. At heto ang kanyang kwento. Ang salitang golem ay hango sa sinaunang salitang Hudyo na kanilang ginagamit sa kanilang mga alamat na ang ibig sabihin ay something na nabuhay mula sa isang walang buhay na nilalang. Pero sa modernong panahon, kumakatawan ang salitang ito sa kahinaan at kawalan ng pag-asa. Ngunit hanggat napapasama sa usapan si Totoy Golem, kabaligtaran ang nagiging kahulugan nito. Dahil siya yung tipo ng taong walang awa at palaban. Siya ay may taas na limang talampakan at walong pulgada at napakalaki ng kanyang pangangatawan. Bato-bato kung tawagin sa salitang kalye natin. Si Carlos Capistrano sa totoong buhay o yung mas nakilala nga natin sa bansag na Totoy Golem ay mortal na naging karibal ni Asiong Salonga sa kaharian ng Tondo. Noong mga panahong nakakulong si Asiong, marami ang naglabasang mga gangster na nagnanais palitan siya sa trono bilang hari ng Tondo. Dahil noong mga sandaling iyon, iniisip nila na matatapos na ang panahon ni Asiong. Marami nga sila naghangad na hawakan ng Tondo, ngunit tanging